Pakainin natin. Kaya kanilang ano yun, nakakatuwa eh. Sige, akit kayo. Oh, yeah, sige. Baka mahulog ha.
Ito sa mga kutsilyo dito.
Oh. Nakain kayo ng ganito ah? Oh, baka gusto ninyo nito. Oh.
Kaya pa pala may sinigang pa, hindi ko hindi ko napansin.
Nakain kayo na yan? Damihan ninyo ng kain ha. Tapos ngayon, pag kinulang ang ulam, ganito ang gawin natin. Yung huli nyo, sisigang na natin.
<laughs> Galing.
Ah, durong igi. Oo nga.
<laughs> Galing yan eh.
<laughs> Sabi sa inyo, sabi sa inyo, durong igi.
Oh, oh. Chop.
Hmm.
Chop.
Oh, lagyan ng ketchup. Oh.
Oh, mahihiyang. Huwag kang mahiya tayo pares magdadagat.
Huwag kang mahiya. Oh. Paglaki ninyo, gagaling ninyo pag-aaral ha.
Paglaki niyo.
Baka kayo making katulad namin. Sino, sino tatay mo? Ha? Saddam na.
Sadam.
Si paring Saddam na gusilatar? Aba, walang joy ko pala na may anak ni Adam ay.
Ko na malagay dito, ko na nailagay yung
Basta maaga magandang tanghali. Kaya dito tayo sa ano, sa Bunbun. Yan, sa ano tayo, nasa pantalan ng Bunbun. Yan, ang daming bangka. Dumaan na tayo dito mga kaga para pagawa ng ano, ng radyo dahil yung radyo natin ayaw makabato. Puro receive lang siya. Pagkasagot ka ayaw. Ay, may mga bata dito nag ano, nag mimingwit. Naalala ko kabataan ko dyan mga kaga, ganyan dati ang ginagawa ko lagi eh.
Bakit?
Pero hindi balsa.
Ano man masabitan niya isa sa ulo.
Oo. <laughs> May ganito sila nagkakasabitan.
Diba, pag isang kananay sabay.
Magkabukod kayo ng huli. Kaya kinukutib na. Haklit eh. Ay, ay palatan dumali.
Ay, ay, sumabot pa.
Pag, pag hindi dulasan, pakaramdam mo maigi. Pulso mo. Ay, wala. <clears throat> Naglilinis na sa kuya no, paltik. Pakainin natin. Kaya kanilang ano yun, nakakatuwa eh. Sige, akit kayo. Sige. Ay, iwasan nyo. Dito sa pangalawa, dito, dito, yan, yan kayo makayat. Oh, kaya mong tumalon? Oh, yeah, sige. Baka mahulog ha.
Ito sa mga kutsilyo dito. Yan, isa mo. Eh. Yan.
Oh, na, dali, liga na to.
Kaya na kayo.
Ano pala malalim? Mamaya, bukawin ko pa. Iwanan ko lang muna dito.
Nako, ay wala na. Maliit naman masyado yun ay.
Dali, kuha kayong pinggan diyan, oh.
Oh, kuha kayong pinggan dito. Oh, itong pinggan oh. Yan. Kain kayo. Huwag, huwag nyo lang damihan ha. <laughs> Joke lang. Hindi, kain kayo. Baka hindi pa kayo nakain ay. Ano, asan na yun yung huli nyo? Dapat din nala nyo dati sisigang. Oo nga.
Ulam, yan. Ketchup, gusto mo?
Kung ating, kung sinigang natin yung huli nyo, ay uwi nyo sa inyo ay ano na, luto na.
Tinik na lang.
Oo nga. Napakaigi pati ng higop. Durong igi.
Iya.
Ah, sus, durong igi sana.
Bantay, ito yan.
Oh. Nakain kayo ng ganito ah? Oh, baka gusto ninyo nito. Oh.
Kaya pa pala may sinigang pa, hindi, hindi ko napansin.
Nakain kayo na yan? Espada. O, kuha. Huwag kayo mahiya. Oh. Nahanap pang kadlo. Ya, igi pa man din kumain pagka ganyan, basa. Ya. <laughs>
Mga
Oh. Hindi yan masyado. Hmm. Oh, kuha kayo, oh. Ito, yo. Ay, nahulog pa.
Hindi lang kriminal ito.
Hindi criminal. Tayo.
Hmm.
Oh. Kuha kayo. Dali.
Go, go, go.
Oh.
Kain na.
Mamiwas din ako dati diyan ay. Ang gamit ko planggana. Ah.
Ano, ano?
Sabi sa inyo, dati doon ako dati namimiwas sa may banda doon.
Ha? Sabi mo lang. Ma.
Ngayon na ako doon sa laot namimiwas.
Ikot ko yan dito. Dito mo na ano kaya. Ah, dito.
Yan, eh, huwag mo yung hulog sa ano. Ya, ya, yan.
May laman yan? Oo.
Ah, may laman. Okay, kain kayo ha. Damihan ninyo ng kain ha. Tapos ngayon, pag kinulang ang ulam, ganito ang gawin natin. Yung huli nyo doon, sisigang na natin.
<laughs> Galing.
Ah, durong igi. Oo nga.
<laughs> Galing yan eh.
<laughs> Sabi sa inyo, sabi sa inyo, durong igi.
Oh, oh. Chop.
Hmm.
Chop.
Oo, oh, lagyan ng ketchup. Oh.
Oh, mahihiyang. Huwag kang mahiya tayo pares magdadagat.
Huwag ka mahiya. Oh. Paglaki ninyo.
Pag, pag hindi abogado o operador ng isda.
Oh. <laughs>
<laughs>
Gagalingin niyo pag-aaral ha, baka kayo makin katulad namin.
Huwag kayong maglalaot.
Ay, sigurado napakahirap. Malalaki ang alon.
Malakas malalaki alon.
Malalaki ang alon.
Kung mag-aaral kayo, wala kayong pera. Kung maglalaot kayo, may pera kayo.
<laughs>
Magkaya ka na yun. Maingat.
Ano, ayos? Oh, harap kayo dito. Ay, dito harap. Yan, oh. Kamahiya.
Yan. Dito ka kayo ah.
Ya, dito sa lilong, doon sa lilong.
Dito, dito.
Ay, sus.
Hati tayo dito tatlo dali.
Oh, yan, yan, diyan kayo, diyan.
Dito.
Hmm.
Para no, makikita na yung mapapanood ninyo kay kakain tayo dito sa
Sige. Oh.
Nasa Facebook kayo, Facebook.
kasama.
Ah, panood din niyo to, ha. Yan. Yan.
Sarap. Oh, dito ko sa kanilo.
Ay, quality.
Ito na may parang uh,
Di suma. Nagbibilad baka nilalamig na kuya eh.
kapating
Kamahiya. It...
ating pa na. Ating perito yung iyong huli.
Oh. Basta pag kinulang kayo sa ulam, utoy. Utoy, pag kinulang kayo sa ulam, ha, ipapito na ay ating lutuin na yung ulam nyo.
Ay, yung Matorios.
Yung huli nyo. Yeah, gusto, gusto, gusto ko yung toryosa ay.
Matorios ba? Sarap ng sinigang.
Ano?
<laughs>
Ilan ba ang huli nyo? Ilan ang huli nyo? Tig ilang piraso na kayo ng huli? Ha?
Ay, galing ito.
Ha?
Saan kaya ito galing?
Kayo kanak? Sino nanay mo? Ha? Imis? Si, ano?
Mitch?
Sino?
Mitch o Miss? Oh. Miss?
Sino asawa? Anong tatay mo? Pangalan? Lawrence? Ay, mga bata din.
Loren Jerwin. Jerwin.
Jerwin?
Ah.
Sino, kilala mo ko eh. Ikaw, ano, sino, sino tatay mo?
Adam.
Ha?
Sadam.
Sadam.
Sadam na, si paring Sadam na Gusilatar? Aba, walang Diyo. Ikaw pala na may anak ni Adam ay. Sabihin mo ha, hoy, ito hoy. Kami ikay pinakain namin dito.
Adam?
Sabihin mo, tatay, ang kaklase mo na si si Agan.
Bata oh.
Pinakain ako doon sa bangka.
Muntik silapitan yung isang kapatid.
Saan?
Saan?
Ano sa bangka?
Ayun, naghahagis.
Wala mo. Wala baga na mo.
<laughs>
Nasa trapal ata magsakay.
Te, ito pala anak ni Adam ay.
Alin?
Ito ah. Ni Adam Gusilatar.
Ay. Uh, Adam na yung nangasawa si Juan.
Hmm.
Sino nanay mo ni?
Anak ng Kuya Oking. Ay, anak ng Kuya... Sino ang lolo mo? Ha? Oking na nga. Oo, oh, anak ng Kuya Oking.
Lolo niya yun.
Oh, oh. Grabe kong
Ano kahit sabihin mo sa papa eh, hiningi namin yung iyong huli. Ano?
Nasa, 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 alis na.
Nasa, ay, linter na makaalis pala.
Saan punta? Hmm.
Sino si Okay?
Eh, si Adam.
Walang na rin. Kaklase ko yun eh. Okay.
Ang kaklase ko naman yung tatay mo. Kaklase ko ang tatay mo. Ha?
Di ba yung lolo mo okay ngayon magpapanday ng bangka?
Oo. Oo. Ay, ikaw.
Ano gagawa doon sa bangka ni Kuya Manyingay?
Yan.
Yan ang gawa ng fiber no.
Ikaw din ang, ikay kapinsan niya. Kapatid. Pinsan. Kaso hindi, hindi ko kilala ang tatay nito ay.
Hindi na. Hindi kami na yung angkla. Kung magandang baon.
Kumain kayo lang ha. Kakain-kain kayo dyan ha. Oo. Oh, Tirahin nito ay napakasarap. Ito ah. Ah. Tingnan para makakalimutan ang pangalan mo sa sobrang sarap. Oo nga, ito, ito ah. Oo. Ito ay diwit, diwit ang tawag diyan. Espadang, espadang laot.
Ala kayo, pag susunod na dunggo namin dito, hindi na namin kayo alokin, kayo mahiyain.
Ay, pag kayo mahihain. Papanood din sa Facebook ito ha. Hoy, ito hoy, ha. Papanood mo sa Facebook.
Oh, vlogger yan.
Hmm.
Si Kaaga. Kaaga.
Yan ah. Yung inyong yung inyong balsa. Mga minsan dapat yan ay natakbo na, may makina. Ano? Pero huwag kayong maglalaot ha. Mahirap maglaot. Sus, nako. Malalaki ang alon. Iya.
Payag lang kayo tayo, maglaot lang kayo.
Kaya tutuyagan yung mag-aral. Anong grade mo na? Ikaw? Ha? Grade four? Eh, ikaw, Toy. Anong grade mo na? Ha? Grade three? Ay, bakit mas malaki siya sa iyo?
Hindi, mahilig ito sa dagat.
Ano? Ano nangyari?
Ano, mahilig ka sa dagat, no?
Sino mas matanda?
Pagkakabigay sa iyo ng baon, diretso ka sa pamimiwas.
Ay, namimi, mamimiwas ka yata.
Ano? Kaya ikay grade three lang. Ano? <laughs>
<laughs>
Ay, ikaw pala naman ay.
Hindi nga, ano? Si, sino mas may edad sa inyong dalawa? Sino mas matanda? Ay, ikaw mas matanda. Ah, mas malaki lang siya. Ay, siguro eh, hindi patuloy, kaya hindi nalaki.
Mas matanda ka kasi sa kanyang tingnan.
Hmm.
Daw, humarap kayong dalawa. Oh, oh, <laughs> tingnan mo.
Ah. <laughs> Busgar, hindi ka pa nakain?
Siguro pagkakabigay sa iyo ng nanay ng baon.
Ayan. Di, iti, itira sa kanila, isa kay Busgar to. Ito, may ulam ditong ano.
Ha?
Ito ulam namin to kanina, Utoy, oh. Baka gusto nyo.
Ha?
Natikman mo na, masarap.
Ano ba? Oh.
Ito daw, ipaubos na daw, wag. Tiraan siya ng ano, ulam. Hindi pa nakain niya na eh.
Hindi, dito na ako maturis doon na.
Tingnan nga natin, kuya.
Ito, no? Tingnan ko.
Ha?
Ano, sabi na naaanod na din din.
Ay, sus nako, mawa ay, sus, malayo na. Hindi makikita ni kuya.
Eh, naaanod. Tingnan mo ha, pupuntahan ko. Tingnan mo, naaanod man. Tingnan mo.
Di yan, di lalayo. Oh, nado si, nado sa Kuya Diego. Hindi yan. Gusto mo, iakyat namin dito sa bangka. Ano? Ano? Akyat namin sa bangka. Kasama namin kayo sa laot.
Mas madami ng huli ito rito. Itong may timba ka rin ito.
Eh! Kuya, patingin. Iya nga, eh, ikaw daw, ilapit dito, taking.
Ang huli mo itong nandito na sa maliit.
Hihito kahan. Eh.
Walang hiya.
Tingin daw. Kadaw, kadaw.
Oo.
Eh.
Oo.
Oo nga naman, han eh.
Mas malalaki ito, Rios, kaysa doon sa...
Puro, puro pati Torreos. Sigras, anong tawag dyan? Sigaras yata tawag dito. Yan yung itong Torreos na yan sa, sa English.
Yo, tagal mo ng pagkain to.
Ay, linter na eh. <laughs>
Ate!
Ay, yung isa, ba't nalayo na yan, kuya eh?
Bakit nga lumayo na?
Ay, hindi. Nilulusan ni Tiyo. Na, si Tiyo ba, sa ilalim?
Langoy na. Pagkain ko ba?
Madami, isa, madami.
Kakaunti. Tatatlo preso ata.
Ay, lugi ka pala kay Utoy. Mas magaling pala siya. Ay, nahulog pa ang plato ko, eh.
Ano naman?
Lalo ng, lalo ng tumindag na pati. <laughs> Ang laki nga, dali. Tumindag na yung pinggan mo sa ilalim.
Asa na?
Wow, sa ilalim ng kalagitnaan na, kalagitnaan.
Ha? Oo.
Kayang-kaya mo yan. Oh, tabi-tabi, Utoy, baka tayo mahulog. Sayang ating ano. Hihinaw mo, ayan, ang pinaka-the best. Ay, talagang iba ka. Ibang, ibang, ibang training mo. Ano?
Di makalubog pa busog.
Busog na kayo? May tubig doon ha, pag gusto nyo uminom ha. May tubig dyan.
Toy, makisuyo nga to, Toy. Hindi ako makalubog at busog.
Oh.
Guys.
Yan.
Po.
Pakikita ako ng kutsarita diyan.
Di tayo tumalunod na. Mamaya, pagkatapos ko kumain.
<clears throat> Tiyo, pwede po.
Ah.
Ito pa. Tiyo, sa tapat mo. Ta.
Oh.
Yan. Ayos na?
Grabe na dito.
Masyado na maliit yan. Dapat yung maliliit din yung hinuhuli. Ha.
Sada ako. Iwas na.
Ha.
Maya, minom ko muna.
Hintayin mo. Ay, hindi ka pa nga nainom. May uminom ka dito. Yan, para pag para pag kami pag kami duduong dito, makikilala nyo kami, ha? Eh.
Baka busog.
Dadalhin ko. Maganda din tumalon.
Sa taas? O, hala nga, sige daw. Oh, baka sumabit ka sa loob, ha? Oh, sige nga. Anong talon? three eighty, three sixty.
Saan ka?
Aba, ay tumalo nga si Utoy. Busgar, kaya na. Oh, uminom kayo ng tubig dito, ha?
Oh, ganda.
Malili, maliligo na rin ako.
Ganda maglangoy.
Maliligo na ako. Hindi makaligo, ah.